Yun, uwi na tayo guys. So, time check, alas otso uno. So, yun, natapos na. Hindi pa naman tapos yung schedule. Ah, gusto ko lang magpasalamat dun sa naging customer ko kanina. Nag-deliver ako sa kanila. Ito, panoorin mo. twenty-four, twenty-five, six.
Kay Mary po.
Aba. Ito muna sir. Sige, pansit. Kunin ko muna.
Ito po. Salamat po. Sakto na po yan.
Sakto na po. Thank you po. Ay ma'am, yun sa ano raw po, wala na raw silang Sprite.
Ay, ganun pa.
Opo. <laughs> Hindi ko pala nasabi. Sige po. Ay. <laughs> Hindi ba kinain? Ano raw po?
May tubig daw po kayo.
Opo, meron naman po.
Meron daw, nanay.
Malamig, kuya. May malamig kang tubig?
Ay, hindi na po. Ay.
Ha? Oh. Ano ba yan, lalagyanan?
Alin po?
Yung tubig mo?
Opo.
Gusto malagyan ko tubig?
Hindi na ma'am, okay na po.
Okay lang?
Salamat po.
Okay po, kuya.
Thank you, madam.